Alam ko po, marami sa atin walang pera, hindi maka-check up sa doktor, pero maraming sakit sa katawan. Sakit sa leeg, kamay, paa, likod. Okay? Kaya ngayon, kanina ko pa iniisip, paano ituturo sa inyo itong mahirap na topic na gagaling kayo kung wala kayong perang pampacheck up, hindi kayo makapunta sa doktor. Okay? So ganito gagawin natin. Marami sa atin, maraming sakit sa katawan. Itong topic na to, general. Pwede siya sa leeg, sa kamay, sa likod, sa paa. Kung ano man ang sumasakit sa inyo. Meron akong 5 steps para mawala yung sakit nyo sa katawan. Okay? First step, kung ano man yung masakit. Palagay natin na masakit yung kamay. Okay? Kamay o leeg. Ang first step, hanapin nyo kung nasaan yung nodule. Ano ang nodule? Para siyang lamig eh. Nodule, lamig, or sa English tawag nila mga tight knot eh. Yung mga dumidikit, tumitigas na muscle. Minsan, maliit lang siya, parang ganito lang siya. Pag hinawakan nyo, nasa ilalim, merong matigas dyan. Palagay natin dito masakit. Merong matigas dyan, hahanapin nyo ito. Ito yung katawan ng tao. Ang ilalim niya may muscle. So, merong mga lamig-lamig, mga nodule yan. Pwede yan nasa leeg. Focus mo, Doc Lisa. Pwede na sa leeg. Pwede yan nasa dibdib. Ako, meron din nasa dibdib. Minsan dito sa may ribs. Yung iba dito sa hita. Meron dito sa hita. Ayan, no, paglakad na lakad. O yung iba sa kamay, marami. Yung iba meron din, masakit sa ulo. Ang nodule, pwedeng ganito kaliit. Pero yung iba, merong mga ganyan kalaki. Parang holen na dito, malalaki. Bakit? Kasi malamang na-injure yan eh. Na-injure, na sobrahan ng buhat. Tapos nahirapan yung muscle, kaya ginawa niya, nagtigas siya. Umiksi siya, nagtigas. So ang gagawin natin, hahanapin mo. Like ako, kaya ako itong ginawang topic, meron masakit sa akin dito, hindi ko siya gaano ma-open. Okay? So nakita ko, meron ako mga nodule dito. Marami akong nodule dito. So hanapin nyo. Number 2, kapakapain, meron kayong makakapa dyan, parang matigas sa ilalim, matigas na masarap na masakit eh. Number 2, pag dito ang masakit, palagay natin itong area masakit, huwag kayong mag-focus lang sa pagmasahe nung masakit. Okay? Ang secret yan, like sa akin, dito masakit, minsan wala dito ang problema eh. Minsan ang problema niya either distal or proximal. Ibig sabihin, pwedeng palayo o palapit. So sa akin, masakit dito. Lisa, dito na lang focus mo. So pwedeng ako, nakita ko, ang matigas hanggang dito eh. Buo. Hanggang dito sa kamay. At dito rin pataas. So ang pagmasahe, hindi lang dito sa pinaka-nodule na masakit, pati dito sa palayo at palapit, tuloy-tuloy yan.
Ang mahirap yung paghanap nung nasaan yung matigas eh. So first, kung may nodule, hanapin. Second, tingnan mo pag nandito, minsan nandito lang nahihila pero nandito pala yung buong problema. Number 3, yung hahanapin nyo, para siyang matigas na gitara. Parang gitara talaga siya. Isang linya. Minsan manipis na gitara o mahaba. Tumitigas kasi yung litid eh. Parang ito sa akin. Oh. Tuloy-tuloy siya. Oh. Tigas siya. Ayan, oh. Ito, sakit oh. Na ano ko na ito, na massage na to. Buo-buo yan hanggang dito. Kaya pag ginaganito ko masakit. Yung iba naman, yung matigas nandito sa leeg. Kaya parang galit na galit. Merong ganoon. May iba naman, may nodule dito sa may ulo. Sa ulo dito. Kaya pag pinres mo, ang hapdi. May mga muscle tayo dito. Yung iba naman, sa hita. Meron sa hita, nandito, tumitigas siya. Okay? So hanapin mo yung nodule, tingnan yung buong linya na masakit, at imamasahe natin yon. Minamassage. Okay? Mas maganda, iba gagawa. Pero kung wala, sariling sikap, pwede sariling massage ito. Or pag sa leeg, dito, sariling massage. Meron din ako nodule dito sa may kaliwa. Ito, malaki nodule ko dito. Dito. So pag sumisikip siya, niluluwag muna. Tapos, gaano katagal yung masahe? Ang masahe siguro mga 5 minutes. 5 minutes to 10 minutes hanggang ma-press mo yung masakit. At pag na-press mo na siya, pag medyo lumambot-lambot na siya, pag yung gitarang matigas, medyo parang imbis na sobra tigas siya, na hindi na talagang gumagalaw, medyo ma-bend mo na siya konti, okay na yon. Kailangan lumambot kasi siya konti. Pag napalambot mo na yung litid na yan, number 4, doon mo i-stretch. Yung mga tinuturo kong stretch, yung mga palagay natin, ito nilambot mo, stretch sa leeg, yan, may mga stretch sa leeg, okay? Pag ito nilambot mo, merong stretch sa ganito, pataas. Ako, ang matigas ko dito sa likod, kaya ang pag-stretch ko pag ganito. Minsan masakit dito, kaya ang pag-stretch ko pag ganito. At sa paa, meron din mga stretch yan. Kaya nga, tapos mga shoulder. So, tinuturo ko sa inyo yung stretch, yung mga exercise. Kaya lang minsan, hindi nakukuha ng stretch lang kung may nodule at kung matigas pa kasi itong mga litid na yun eh. Hindi makukuha. Kasi minsan pag pinipilit mo stretch yung matigas, baka mapunit lang eh. Pagdating sa pagmasahe, ang secret dyan, like ito sa kamay ko, masakit. Pwede rin ito sa kamay, sa paa. Ito, meron ako nakakapa dito, masakit. So, nung nakapa ako dito masakit, kasi tumatanda na tayo, masakit, arthritis eh. So, pag sumasakit dito, eh nahanap ko, hindi pala ito lang ang source. Kaya pala siya masakit hanggang dito, merong mga litid.
Okay, hindi ganyan kalaki, pero parang merong mga plastic-plastic sa loob eh. Para siyang plastic na nakabalot. Kailangan mo iluwag. Okay? So ito, minassage dito, minassage dito, sariling masahe. Tapos, pag na-massage mo na, doon mo na lang ini-stretch. Doon mo siya ini-stretch. Okay? Doon mo siya ini-stretch. Mas madali siya i-stretch pag na-massage mo na. Ngayon, after number 4, na-stretch mo na siya, ang number 5 step, ipapahinga mo muna kasi nagalaw mo na yun eh, kung ano man parte ng katawan. Pahinga mo muna ng 3 to 4 days, baka sumakit ng 1 day, 2 day, pero pagdating ng 3rd day, 4th day, dapat wala na at pwede mo na ulit hanapin. Ayos ba yung ginawa mo? Mas lumuwag-luwag na ba yung pakiramdam mo ngayon na nagalaw mo na siya? Ako, tinitingnan, mas maluwag na ba? So, ganun po yung process. Okay? Pasensya na kung medyo malalim, pero ito talaga ginagawa eh. Ito talaga yung secret na nagawa ko sa sarili ko. Ito rin yung mga tinuturo eh. So, bukod sa stretch, kailangan talaga minamassage. Ang problema lang sa likod. Pag sa likod, kailangan may ibang magmamasahe. Ngayon, delikado ba? Actually, hindi naman delikado. Ang bawal lang ang galawin, ito lang, sa carotid, huwag mo lang galawin. Okay, huwag mo lang naman masyado itulak yung leg mo. Yung tama-tama lang. Pag nag-i-stretch, dapat ang pakiramdam, parang nai-stretch siya, tapos may konting kirot, pwede. May konting kirot. Pero hindi pwede yung napupunit na talagang, alam mo, napupunit, nasusugat. Ayaw mo umabot sa ganon. Basta stretch na may konting sakit lang, pwede na yan. Yan, oh. So, yun po. Sana nakatulong tong video. Alam ko medyo malalim, pero pag sariling sikap, hanap-hanapin nyo lang. Minsan trial and error eh. Hanggang mahanap nyo. Pwede ito sa paa, pwede sa binti, sa tuhod. Magagamit nyo po to. God bless.